Hello, good morning. So mga musta kita kay Inday Bianca. Bianca Taratantantan. Shout out da ha sa kape ni Inday Bianca nga mapait. Amon diya day matamis kay may pula diya nga kalamay. Hmm. Way kaguro kalamay ano pa perti gid kapait sang kabuhi mo no. Grabe ka man niya maghambal amo na iya kay manong driver ya. Ahaw sa singkwenta y sais siya, hindi kaya kabayad ya. Balaan mo na gid nga masakay ka, wala ka nagdala ka cash or wala ka gid ya cash day. Ha? Tani naghambal ka na lang kay manong driver nga utangon mo na lang anay, no? Kisa magpost kaya inday sa mga amo na iya nga ginlait mo ya ang mga Bisaya. Huy! Nagapangabuhi man na iya si manong driver ya sa maayo nga agin amo mo na iya. Maganda ka, maganda ka, sabi ni manong driver. Di ba malaway ka? Ang apipingig mo na nga do ka igo sa donut, way ka nahuya. Patay huya ka karon nga babayhana ka karon na. Ay, sus! Ari ka lang sa tupad ko dahil pinitik ta na ka. Hmm? Alangan da- madala to ang mga driver sang ano na? Sang pang-swipe sang imo card. Sa imo lang. singkwenta y sais ang balayran mo. I eh, card mo gid? Ikaw ya day ang mango day. Hindi ang driver nga Bisaya. Ay sus. Ay karon, lunod ta ka karon sa ininit. Mahimo ka gid karon nga manok nga Bisaya. <laughs> Pag hinugay ka gani, at tarunga gani na ha? Mabag-o ka manglait, eh, lantawon mo ang itsura mo kung gwapa-gwapa ka gid. Perte si mo kalaway. Hmm, kami diya gwapa, kami ya gwapa, gwapa, gwapa. Kami lang tawa bala oh. Na, gwapa. Te, wala niya ano among guya. Makinis niya. Hagpok-hagpok. Lumok-lumok pa kami ya day. Ti ikaw ya inday ya. Ay, karon. Pagtarong ka gani ha? Gusto mo gid mag-viral no? Te, katulog ka pa subong? Pasikat ka karon ha? Ay, karon. Lihog lang ha, lihog lang. Hmm? Na, amo na dapat simo, padiwal kay hindi ka katulog na siguro, subong. Pero do kabalan ka man, day. No? Kabalan simo. Paribo sang imo nga pipingig na bala. Ay, karon. Hmm?
Kaluluoy sang kay manong driver nga ginamo mo na iya. Tani ginhambalan mo na lang sa gin utangon mo na lang ang imo plite, may pulos ka paguro. Kapal-kapal kang ano ka. Ay, babalo man ang guya mo po. Hmm? Hmm. Mo lang na, bye-bye. Kay gina high blood ko ya sa imo ya. Mainom ko anay sa akon nga bulong. <laughs>